Sa mga may piso wifi, tapos laging na, ano yun na, nahulog yung ano, yung parang naglalag siya. Yung kapag yung, yung, yung Comfast na, Comfast na ginagamit. Yung mga, yung W E seventy-one nga sabi, talaga madalas maano siya, ma, hindi siya nagpapalya na siya, palyado na. Kaya maraming ba, may bagong ano ngayon na, na napanood kay Yamwas T V at i-edit ko kung ano yung sinabi niya.
Ayan o. Ayan, mga tinapon ko. Ayan o. Yan. O, di ba? So, hindi ko na, ito, hindi ko na yung mga ginagamit. Yan. Tinapon ko na yung mga A W seventy-one ko. Tapos yung iba, hiningi. Kasi, kasi nga, nag-upgrade na kami ng bagong E P. Kasi yung mga A W seventy-one, palagi yung bumibitaw. two point four gigahertz pa di siya bagay sa online games. So, nag-upgrade na kami. Pero yung iba, yan.
Sabi niya, mas <clears throat> palaging bumibitaw ang W E seventy-one. Parang ikaw. <laughs> Kaya yun. Yung kapag ka may interesado sa pag, ano, piso wifi, ano, subaybay niyo lang po si Yamwas T V. At matagal ko na rin po siya sinusubaybayan. Almost five years since nag-pandemic. Siya na po talaga sinusubaybayan ko. Kasi nga, talagang gustong gusto ko talaga ang magkaroon ng piso wifi. Yung una kong piso wifi is talagang, talagang lugi ako na hindi ako nakakabawi dun sa piso wifi na nasira agad. At na nakabili po ako sa hindi legit na ano, ang mga pyesa na binil, ng laman ng pyesa is ano, lalo na yung sa ilalim, yung ano pa yun, yung, yung parang ano, ano ba ito? Parang memory card. Mamaya i-explain ko, hirap ko i-explain pa na. Sunod na upload ko, i-explain ko yun. Kasi oh, sabi na sa Yamwas T V, E W E seventy-one is talagang hindi na siya ano, hindi na siya kagandahan, hindi kagaya ng mga ginagamit na kagaya kasi kagaya sa akin yung Comfast ko dun sa labas, yung Comfast, yung six, ano siya, para antena siya, yung Comfast tawag dyan. Kaya kapag ka interesado ka, kung gusto niyo kumita yung mga O F W dyan, o yung mga C C, eh, gusto niyo talaga ano, pag ang tagal ko pabalik-balik ka na nga sa, eh, pag sumikap pa magkaroon ng piso wifi, kasi talagang makakatulong. Kung habang nandiyan ka sa, sa, sa Kuwait, sa Dubai, eh, yun na, porsigihin mo na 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 makaipon ka. Yun ang una mong invest habang nasa, nandyan ka sa, sa abroad. Kapag ah, dito ka na sa, ano, sa Pilipinas, paano pa ma-afford kung gusto mo bumili na maraming piso wifi, di ba? Hmm, di ba? Ako, todo kayo dito ako. Nung hindi ako, nung nag-abroad, hindi ako nakapunta rin. Ko. Kasi bahay ang inuna ko. Yun pala, dapat hindi bahay ang inuna. Dapat talaga yung pagkakitaan ka pa. Kasi pagka nag for good ka, hayahay ka na lang, di ba? Dapat ganun.